Hello! Ako si Mary Ann at ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko pag Monday. So ayan, kukuha muna tayo ng tray at saka ng tape. Tapos uupo tayo syempre. Lalagay muna sa gilid yung mga hindi kailangan. Yan. Syempre malayong bulaklak ilalapit ko muna sa akin. Tapos yan, Blue Ternate muna. Nilalagay ko siya dyan sila isa-isa. Para maganda yung presentation. Tapos yan, oh, papakita pa siya ng kulay white na Kamantigue. Tapos yan, pipili ka lang kung ano yung gusto mo. Tapos ayan, violet. Violet ba yun? Tapos yan, basta, ilagay mo lang ng ilagay. O ayan, pink naman. Yan, hanggang matapos yung malagyan lahat sa tray. Tapos ayan, chuk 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 chuk. Finished product. Diba ang ganda niya tingnan? Kapag ka sixty-two na siya, okay na siya, or sixty-four. Kailangan kasi natin ng fifty grams. Tsaka gagawa na tayo ng marami.
Ito naman yung Mexican Tarragon. Yan, lalagay ko lang siya dito. Na, tapos siya. Yan lang. Hindi ko siya kinukuha kasi yan may mga damo. Kaya dapat pailan-ilan lang. Pipiliin mo din yung maganda. Mm. Here. Ang order nito ay fifteen tray, fifteen na ganito. So, yan. Tatanggalin lang mga damo pag may damo. Then, kuha lang. Tapos, tinitimbang ko to. Dapat kada tray, fifty. fifty grams. Yung ganitong tray is twelve grams. So, ginagawa ko, nag-a-add na lang ako. Kunwari, ito, di ba fifty yung kailangan ko, plus twelve, sixty-two dapat yung timbang.
Yan. Mas madali kasi kumpara sa titimbangin ko pa siya muna, tapos ilalagay ko ulit sa tray. Dapat tray muna, tapos ay tinitray ko na, then tsaka ko siya tinitimbang. Ganun. Yan. Magaganda naman siya. Tapos minsan, kapag ka may parang yellow na na dahon, tatanggal ko siya. Then, yan. Hanggang maka fifteen ako neto. Ayan, dapat sixty-two siya. Then yan, kapag ka natimbang, ka natimbang ko na siya, sixty-two grams. Lalagyan ko siya ng isi-seal, tapos lalagyan natin siya ng tape. Para di lang siya ma-open. And then, one.
Ito naman yung mga kaffir lime. So, pipiliin natin yung magaganda. Yan.
Tinatanggal lang natin. Lalagay din natin siya sa tray. Tapos ito yung mga tinatanggal. Meron siyang sunog. So, pwede pa yung kalahati. So, yan. Pwede pa to. Tanda ko na. So, lalagay lang ulit natin sa tray.
Kapag mga merong ganito, may, ano, may konting kagat. Ang ginagawa ko, ginugupitan ko siya ng konti. Yan. Parang wala lang nangyari. Sayang kasi. Ang thirty-two. Kukunin mo siya. Lalagyan ng tape ulit. Dito. Ang ganun pa. And, tatapusin ko. Ito naman yung stick oregano. Ito. Same process pa din. Lalagay natin siya sa tray. Tapos, timbangin. Tapos, lalagyan ng tape. Start na tayo. So, ang ginagawa ko is pinipilian ko sila isa-isa. Minsan kasi may mga insekto dito. Then, nagche-check ako minsan ng phone, company phone, kung may mga order na sila. Ito yung bulaklak niya. Ang cute. Cute. Kita ba? <laughs> So, yun. Tapos, itimbangin natin siya. Kaya, sixty-two na po, sixty-two. Okay na yan. sixty-two or sixty-four. Parang may labi siyang dalawa. two grams. Ay, twenty grams. Then, tape lang. Ano tayo na tayo kasi? Mas marami na to. Next naman is, ito, chives. Garlic. Ito naman is tinitimbang ng fifty fifty. Tapos tatalian natin siya ng Then, ito, tray ulit siya. Clumsy. Dito, ang ginagawa ko, tinitimbang ko muna siya para mas madali ko siyang pilian bago ko ilagay sa tray na two fifty. Should be two fifty. Para mas madali ko siyang, hmm, mas madali ko siyang maayos sa tray. Yan, pag may mga labis, tatanggalin. Then, yan, lalagay natin siya sa tray. <laughs> Ina-arrange ko siya actually. <laughs> Yan, ganun ko siya. Para lang magkasya siya tapos hindi siya siksikan sobra. Then after that, ayan na siya. Ganda, diba? Tapos, titape ko lang ulit. Then, tuloy-tuloy lang.